Ngayon, sa kasamaang palad, may nagsalin ng Biblia, iniba. Ang inilagay, Iglesia ni Cristo. Kaisa-isang Biblia yon na ang nakalagay, Iglesia ni Cristo. Sal
Bakit napakaraming denominasyon ngayon ng simbahan kung isa lang naman ang itinuturing sa Biblia? Hindi ka ba kaya naliligaw na sa iyong pananampalataya kung ang turo ng iyong inaanibang samahan ay pawang turo na galing sa tao lamang? Kailangan mong alamin at pag-aralan ang mismong turo ng Diyos na siyang tunay na binabanggit sa nag-iisang Biblia. Sabay-sabay po nating tuklasin ang mga salitang nakapaloob sa Biblia at unawain ang mga aral na ito na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo.
Hindi po po pwede, mga kapatid, at hindi maaaring matutulan na ang iglesia ay institusyong mahalaga para kay Kristo. Pinag-ukulan niya nga ng kanyang sariling buhay yun eh. Minahal niya ang iglesia, binili niya ng kanyang sariling dugo. Ulit natin, twenty twenty-eight ng Gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ayun, ang liwanag, ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Yan po ang nasa Biblia. Ngayon, sa kasamaang palad, may nagsalin ng Biblia, iniba. Ang inilagay, Iglesia ni Cristo. Hmm? Yung si Lamsa. Kaisa-isang Biblia yon na ang nakalagay, Iglesia ni Cristo. Salin ni Lamsa, isang modernong Biblia. Iglesia ng Diyos, inilagay Iglesia ni Cristo. Pero kung babalik po tayo sa Bibliang Grego na orihinal na lingwaheng ginamit ng Bagong Tipan, ang nakalagay po sa Grego, Ecclesian to Theo. Iglesia ng Diyos, hindi Iglesia ni Cristo. Ecclesian to Theo.
Iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ang argumento po ng mga iglesia ni Manalo dyan, eh si Kristo eka ang nagtayo eh. Sabi niya, itatayo ko aking iglesia, kaya ika iglesia ni Kristo yan. Mali pong interpretasyon yon, mga kababayan. Bakit? Pakinggan nyo ha. Nung sabihin ni Kristo, itatayo ko ang aking iglesia, sarili niya ba yon? Itatayo niya? Basahin natin. dose kuwarenta y nuwebe ng Juan.
Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama. Gayon ko sinasalita.
Ayon. Yung pala sinasalita niya, galing sa Diyos yun. Mga kababayan, nagsasalita si Kristo galing sa Ama. Kaya nung sabihin niya, itatayo ko ang aking iglesia, salita ng Ama yon. Hindi ito kayang tutulan ng mga ministro ni Manalo. Sabi ni Kristo, ang sinasalita ko hindi sa aking sarili. Hindi ako nagsasalitang mula sa aking sarili. Kundi ang Ama na sa akin nagsugo, nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin, kung ano ang dapat kong salitain. Kaya nung sabihin niya, itatayo ko ang aking iglesia, kanya ba yon? Hindi po. Ang Ama yon. Salita ng Ama yon na nanggagaling sa bibig ni Kristo. At yun ang talagang hula na gagampanan ni Kristo. May hula bago pa siya nagkatawan tao. eighteen eighteen ng Deuteronomio. Pakinggan nyo.
Aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya mo, at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya, at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya.
O yan, itinuturo ba ni Manalo yan? Sabi sa hula, kausap ng Diyos si Moises, papalitawin ko ang isang propeta sa gitna ng kanilang kapatid, gaya mo. Sabi niya kay Moises, magpapalitaw ako ng isang propeta sa gitna ng Israel, gaya mo.
Ilalagay ko ang aking mga salita sa bibig niya. Sabi ng Diyos, sinong propeta yon? Napapalitawin ng Diyos gaya ni Moises, ilalagay ng Diyos ang salita niya sa bibig ng propeta na yon. tres twenty-two twenty ng Gawa. Pakinggan nyo.
Tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya. At upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus.
Yung palang propeta na yon ay ang Panginoon Kristo. Sabi ng Diyos, ilalagay ko ang aking mga salita sa bibig niya. Eh kaya pag nagsalita yung propeta na yon, ang sasabihin nun, salita ng Ama. Ano sabi ni Kristo? Sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Eh kanino ngayon yon? Kay Kristo? Hindi po. Sa Ama yon. Kaya nga iglesia ng Diyos yun eh. Ang liwaliwanag sa Gawa twenty twenty-eight na iminali ni Lamsa na ang iglesia ng Diyos, binili niya ng kanyang sariling dugo. Pagkatapos na maitatag ang iglesia ng Diyos, nagsakripisyo si Kristo hanggang naibubo ang kanyang dugo sa krus dahil sa iglesia. Yung iglesia ang kanyang ipinangaral at itinuro sa mga apostol. Yun ang iglesia ng Diyos, mga kababayan. Ang opisyal na pangalan ng iglesia sa Biblia ay Iglesia ng Diyos. Doon sa pangalan ng may-ari. Basahin natin ang forty-three siyete ng Isaias. Pakinggan nyo.
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
Maliwanag po, mga kababayan, sabi ng Diyos, yung tinatawag sa kanyang pangalan, yun ang kanyang kaluwalhatian. Yun ang aking inanyuan. Oo, yaon ang aking ginawa. Yun ang aking nilikha. Kaya nga lahat ng bagay na sa Diyos eh, tinatawag sa pangalan ng Diyos eh. Di ba? Espiritu. Eh kanino? May espiritu ng whiskey. May espiritu ng demonyo. Eh yun sa Diyos. Ang tawag, espiritu ng Diyos. O, tao. Tao ng demonyo. May tao ng demonyo. Sabi ni Kristo sa eight forty-four ng Juan, kayo'y sa inyong amang dyablo.
Eh meron namang tao sa Diyos naman. Tao ng Diyos. Nasa tres disisiete ng ikalawang Timoteo. Ngayon, anghel ng Diyos. Eh lahat ng sa Diyos eh, sa Diyos tinatawag eh. Tao ng Diyos, Espiritu ng Diyos, anghel ng Diyos, Kristo ng Diyos. Pati si Kristo tinatawag Kristo ng Diyos eh. nine twenty, kapatid na Daniel.
At sinabi niya sa kanila, "Datapwat, ano ang sabi ninyo kung sino ako?" At pagsagot ni Pedro ay nagsabi, "Ang Kristo ng Diyos."
O, si Kristo, ang Kristo ng Diyos. Kaya lahat ng sa Diyos tinatawag sa kanyang pangalan. nine nineteen ng Daniel.
O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin. Huwag mong ipagpaliban, alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko, sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan.
Ang tao ng Diyos, ang bayan ng Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. Maliwanag mga kababayan. Kaya pagdating sa iglesia, eh iglesia ng Diyos. Natural naman eh. Iglesia ng Diyos eh. Tao ng Diyos, anghel ng Diyos, Espiritu ng Diyos, Kristo ng Diyos, Iglesia ng Diyos. Eh pagkatapos eh, iglesia mo eh, Iglesia Wesleyana, Iglesia Luteriana. Ba't nagkaganon? The Wesleyan Church. Ba't sa pangalan ni Wesley mo tinawag? Eh sabi sa Biblia, ang sa Diyos, tinatawag sa pangalan niya. Ano nga na ibig sabihin niya? Eh, Lutheran ka. Hindi ka sa Diyos, kay Luther ka. Huwag kayong magagalit mga kababayan, no? Nag-aaral tayo lang ng totoo. Ang sa Diyos, tinatawag sa pangalan ng Diyos. Ang iglesia mo, Lutheran Church. Ang iglesia mo, Wesleyan Church. Ang iglesia mo, Four Square Church. Ang iglesia mo, Roman Catholic Church. Asan ang pangalan ng Diyos doon? Oh, huwag kayong magagalit, oh, mga kababayan. Huwag kayong magagalit. Sports lang. Huwag kayong magagalit. Ang pinag-aaralan natin, Biblia. Kung talagang sa Diyos, ay tinatawag yan sa pangalan ng Diyos. Eh parang ikaw, alam ba, pangalan mo, Jose. Anak ni Jose, bahay ni Jose, lupa ni Jose, asawa ni Jose, ah, kalabaw ni Jose, kabayo ni Jose, et cetera. Pagka yung anak ni Jose, tinawag mong anak ni Juan, masama ibig sabihin no, nasa lisihan si Jose. No?
Lahat ng kay Jose, asawa ni Jose, anak ni Jose, uh, bahay ni Jose, bukid ni Jose, kalabaw ni Jose. Eh bakit naman? Sabi ng Diyos, yung tinatawag sa aking pangalan, yun ang aking nilikha sa aking kaluwalhatian, yung aking inanyuan, oo, yung aking ginawa, yun ang tinatawag sa kanyang pangalan. Eh ba't ang iglesia mo tinatawag sa pangalan ni Luther? Ba't naman ang iglesia mo tinatawag sa pangalan ng Roma? Bakit nagkaganon? Eh ang sa Diyos eh tinatawag sa pangalan ng Diyos. Mag-isip lang kayo mga kababayan. Di ko sinasabing umalis kayo sa iglesia nyo. Isip lang tayo. Tapos basahin nyo lang sa Biblia nyo. Lahat ng binabasa kong sitas nasa Biblia nyo rin. Eh bakit kayo Lutheran? Eh ang sa Diyos eh tinatawag sa kanyang pangalan eh pumayag kang tawagin kang Aglipayano. Eh si Aglipay Ilocano yung kababayan ko yun eh. Hindi naman dapat na tayo tawaging Aglipayano eh. Pangalan ng tao yun eh, mga kababayan. Dapat tawagin sa pangalan ng Diyos. Lahat ng sa Diyos tinatawag sa kanyang pangalan. Yun ang kanyang kalooban. tres katorse kinse ng Efeso. Pakinggan nyo.
Dahil dito ay iniluluhod ko ang aking mga tuhod sa Ama ng ating Panginoong Hesukristo, na sa Kanya'y kumukuha ng pangalan ang bawat sangbahayan sa langit at sa lupa.
O, sa Ama ng ating Panginoong Hesukristo, niluluhod ko ang aking tuhod, sabi ni Pablo, sa Ama, sa Diyos, na sa Kanya'y kumukuha ng pangalan ang mga sambahayan sa langit at sa lupa. Ang sambahayan ng Diyos sa lupa ay ang iglesia. Kanino kukuha ng pangalan? Kay Luther o kaya kay Wesley. Pinapakita ko lang sa inyo, nasa Biblia na yung sa Diyos, tinatawag yun sa pangalan ng Diyos. Kaya nga nakasulat sa Biblia, miski sa Grego, Ecclesian to Theo. Ecclesian to Theo. Iglesia ng Diyos. Church of God. Tama naman ang pagkakatranslate sa English eh. Church of God. Sa Tagalog, miski sa Biblia ang Katoliko, nakalagay, Iglesia ng Diyos. Sa dating Biblia ng Protestante, Iglesia ng Diyos din.
Sa Bibliang Katoliko, Iglesia ng Diyos din. Lagay mo nga yung Bibliang Katoliko dyan.
Po, ilagay natin yung Bibliang Katoliko. Nakasulat po dito, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na pinaglagyan sa inyo ng Espiritu Santo bilang mga tagapamahala upang pamahalaan ang Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos ng sarili niyang dugo.
Eh, tingnan nyo, eh kung Biblia ang babatayan mo, hindi mo naman iibahin yan eh. Iglesia ng Diyos. Eh, ba't naging Iglesia Romana? Na yung Iglesia ng Diyos, yun ang tinubos niya ng kanyang sariling dugo. Sa Bibliang Grego na orihinal na ginamit na salita sa Bagong Tipan ay Ecclesian to Theo. Iglesia ng Diyos din. Hmm? Liwanag, ano? Mga kapatid, ano? Kung titignan natin, miski yung matandang-matandang Bibliang Katoliko, ang nakalagay, Iglesia ng Diyos. Yung unang mga salin ng Bibliang Protestante, ang nakalagay, Iglesia ng Diyos. At yun naman talagang nasa Greek original language, Ecclesian to Theo. Kaya, merong iglesia talaga, mga kapatid, sa Biblia. Binili ng Kristo ng kanyang sariling dugo. Pagkatapos ngayon, sasabihin mo, hindi na kailangan ng iglesia. Kailangan po yan. Ang unang-unang isang dapat nating maintindihan. Kagaya ni Pablo, galing sa relihiyon ng mga Hudyo, sa Hudaismo, nang tawagin siya ng Panginoong Hesus, naanib siya sa iglesia ng Diyos. Kaya inililiwanag po namin sa inyo, alin ba ang aral na dapat nating unang maintindihan? Ang pag-anib sa iglesia ng Diyos, isa sa pangunahing aral ng ating Panginoong Kristo. Na bago tayo formal na maanib sa iglesia, kailangan nating mabautismuhan. Pero bago naman tayo mabautismuhan, kailangan muna nating matanggap yung salita. E paano yung matatanggap ang salita? Pag-aaralan natin ang salita. Ngayon, yung mga iglesyang nagkalat sa ating panahon, kung hindi po tayo magsusuri, baka tayo maligaw. Bakit? Eh kasi dapat sa Biblia tayo magbatay eh. Wala naman sa Biblia yan eh. Yung Baptist Church, wala sa Biblia yon. Yung Pentecostal Missionary, wala sa Biblia yon. Wala sa Biblia yung Iglesia Luteriana. Bakit? Unang-unang dahilan, ang Iglesyang totoo dapat tawagin sa pangalan ng may-ari. Ang Diyos ang may-ari ng Iglesia, kaya ang nasa Biblia, Iglesia ng Diyos. Makita nyo, mga kababayan, ang pagkukumpara ng mga bagay-bagay para tayo makarating doon sa isang tamang konklusyon na ang ginagamit lang ay ang Biblia.
Ang aral ng Panginoong Hesukristo ang pinakamahalagang aral na dapat nating malaman at maunawaan habang tayo'y nagpapatuloy sa ating araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng panahon na kilalanin natin siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at idulog sa Kanya ang lahat ng ating mga agam-agam at mga suliraning hinaharap. Hayaan nating patuloyin ang ating nag-iisang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at sa ating buhay. Maraming salamat po.